Hello guys! Welcome to my channel. Ang recipe po natin guys today is napaka-affordable, kayang-kaya natin ito, ang ginisang patatas with minced pork. Bago po natin hiwain ang ating mga sangkap, hugasan po ito nat itong mabuti guys. Ngayon guys, i-prepare na po natin lahat ng ating gagamiting sangkap or ingredients. Gayahin nyo na lang po guys kung paano hiwain ang ating mga sangkap. After po mahiwa ang ating patatas guys, ibabad po muna natin ito sa tubig para hindi po siya umitim. Kasi hindi pa po natin naihanda lahat ng ingredients.
Pagkatapos po natin mahiwa lahat ng sangkap guys, gawa po tayo ng sauce, one tablespoon oyster sauce, one tablespoon toyo, one teaspoon asukal, one teaspoon of cornstarch. Saka po natin lagyan ng tubig, one fourth bowl na tubig. Haluin po lang ito ng mabuti hanggang matunaw ang mga inilagay natin tulad ng asukal at oyster sauce. Ngayon po ay i-drain na po natin ang ating patatas. Ayan po siya. Hindi po siya umitim. Lagyan din po natin ng one half teaspoon na asin para magkaroon po siya ng lasa pag i-fry na po natin. Haluin mabuti at lagyan din po natin ng two teaspoon cornstarch. Haluin po rin natin mabuti guys. Yan guys, okay na siya. So ngayon guys ay handa na ang lahat ng ating mga sangkap. Ngayon guys, maglagay po tayo ngayon ng mantika sa kawali. Painitin at i-fry na po natin ang ating patatas. I-fry po natin ang ating patatas hanggang ito ay mag-brown po siya or maluto. Ayan guys, okay na ang ating patatas. Hanguin na po natin guys. At isunod na po natin na i-fry ang ating pork giniling. Bawasan po natin yung mantika kasi maraming masyado. I-fry po natin ang ating pork giniling guys hanggang ito po ay mag-brown po ang kulay. Ayan guys, okay na siya. Para gumanda ang kulay, lagyan natin ng one teaspoon dark soy sauce. Halu-haluin lang po guys. Okay na siya, kaya igisa na po natin ang ating bawang at sibuyas. Sunod na po natin ilagay ang ating patatas. Halu-haluin lang po natin mabuti.
Nag-add po tayo ng durog na paminta. Saka natin halu-haluin ang ating pork giniling with patatas at i-add na rin po natin ang red and green sili. Lagyan din po natin ng chicken powder para naman mas lalong sumarap guys. Halu-haluin natin. Then ilagay na po natin yung sauce na ating ginawa. Lutuin po natin ito guys ng hanggang yung sauce po niya ay lumapot. Haluin lang po natin ng haluin guys. Yan, okay na po siya. Makikita nyo malapot na. Tikman na po natin kung tama ang lasa nito. Yes, okay na ang ating patatas with pork giniling. Sana guys nagustuhan nyo ang recipe ko today. Napakasimple pero affordable naman natin. Ayan guys, hanggang sa muli guys. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Hanggang sa muli guys. God bless us all. Thank you. Bye-bye.